Paano gawing invisible ang ating pangalan sa Facebook at nakalock? So, napakaganda nito, kaibigan, hindi ka talaga ma-stalk. So kung interesado ka, kaibigan, maaari mo bang i-click ang follow button sa tabi ng pangalan ko at i-subscribe mo na rin ako para updated ka sa sunod nating video. Let's go! Open ang Facebook, tap ang three lines ibabaw ng Facebook, tap ang gear icon settings, tap ang Meta Account Center, tap ang Facebook profile, itap ang Facebook account. At dito itap natin ang name, then i-delete lang natin to. At i-delete din natin itong last name. Then i-copy paste lang natin yung ginawa nating invisible name at doon din mismo sa ating last name. So ilagay ko na lang sa comment section ang mga invisible name na ating ginagawa para makopya mo din, kaibigan, at mag-comment ka lang doon. At pagkatapos mo gawa, review change, tap save change, at puntahan lang natin ang ating profile kung na invisible name ba. Tap lang natin yung three dots sa gilid para i-lock ang ating profile. So hanapin mo lang ang lock profile, then lock profile. Naka-invisible name na ang ating profile, kaibigan, at naka-lock na. Huwag kalimutang i-share ang ating videos. Tandaan, kaalaman ay kayamanan. God bless po sa ating lahat.